saka arch bridge na nakakahalagang na halos 91 milyong piso. Isang proyektong magpapabilis ng transportasyon at magbibigay ng mas malaking kita sa ating mga magsasaka. Sa buong rehiyon, nakapagtayo na tayo ng halos 70 kilometrong farm-to-market road at mga tulay na tinatayang nasa 105 linyang metro. Napakinabangan na rin ito ng halos 16,000 pamilyang Pilipino. Sa buong bansa, umabot na sa 1,162 kilometro ang naitayo nating mga daan at higit sa 865 linyang metro naman ng tulay. Bilang dagdag suporta, mula noong naupo ako bilang Pangulo, namahagi naman tayo ng mga farmers cooperatives and associations ng mahigit 36,000 makinarya at kagamitan pangsakahan para sa produksyon, para sa post-harvest at pagpuproseso para sa farmers cooperatives and association. Sa ilalim naman ng RCEF, naibahagi natin ang halos 12,000 piraso ng makinarya at kagamitan pangsakahan mula Hulyo 2022 hanggang Marso ng taong ito. Lahat ng ito ay may isa lamang layunin: tiyakin ang mas maraming ani, ang mas mataas na kita, mas maayos na buhay para sa ating mga magsasaka. Ngayong araw din, binuksan natin itong Integrated Coconut Processing Facility. Hindi nyo, napaka nagulat na hindi ko akalain. At nung nasabi sa akin ay nagulat ako. Isa pa lang ito sa buong Pilipinas. This is the first one in the Philippines. We are one of the largest coconut producing nations in the world. Alam niyo po ba na sa export, yung coconut products, yan ang maganda sa coconut, wala tayong tinatapon eh. Lahat ginagamit. Sa mga coconut products, mga food products, yung coconut oil. Alam niyo naman, eh, naging uso sa ibang bansa ito, lalo sa Europa, sa Amerika, naging uso yung coconut oil, yung coconut water, lahat yan, pati yung laman ng coconut, eh, hinahanap na nila, ginagawa nilang dessert. At kung nagugulat ako, sa galing ng ating mga magsasaka, wala tayong ginagawa sa pamahalaan, wala tayong ginawa mula noong ng matagal na, siguro may 50 taon na. Wala tayong ginagawa para tulungan ang mga coconut farmer. Ngayon lang natin sila tinutulungan. Ngunit, Kahit walang nagawa ang pamahalaan na tulong, number 2 tayo sa buong mundo sa coconut products. Ganyan kaganda ang produktong coconut. Ganyan kagaling ang ating mga coconut farmer na kahit na sa kahirapan, matanda na ang kanilang mga puno, na wala silang mga facilities, yung mga mill nila eh kinakalawang na, ayan pa rin, nakagawa pa rin ng ganyan. Isipin natin kung itong ganitong klaseng processing center ay pakakalatin natin sa buong Pilipinas. Baka makabalik ako rito, bago ako magtapos, sasabihin ko, number 1 na tayo. Number 2 tayo <laughs> dahil number 1 na tayo. Ang maganda rito, naiisip ko, I was thinking about this just when I was sitting there. Ang maganda sa yung we were talking, pinag-uusapan namin kung ilan yung itatayo na rice processing, magkano yung bawat isa, saan natin popondohan, etc. Ang maganda sa coconut, may pondo. So yung mga ganito, doon tayo kumuha ng pondo because meron naman talagang ano na infrastructure. Kaya't yung fund na sinasabi mo na nasa ilalim ng ibang ahensya ay dapat pag-isipan natin kung paano natin pabilisin ang proseso. Paano natin pabilisin ang proseso para ang funding na yan ay mailabas natin kaagad para maipatayo tayo, makapagpatayo tayo ng ganito na napakaganda. Eh, yung coconut talaga, yun ang pinakamaganda. Yun ang ano natin eh, miracle, miracle product para sa Pilipinas ang coconut. Dahil very popular sa buong mundo ang produktong coconut at kayang-kaya natin mag-alaga at magparami ng ating mga niyog. Ngunit at malaki ang market sa labas at marunong na tayong gumawa. Ang kulang lang ganitong klase mga processing plant para nga kung kagaya ng sa bigas, kagaya sa palay, yung value added, hawakan nyo nga ito. Binabatok-batukan na ito. <laughs> Yung, oh, <laughs> yung kagaya ng bigas, lahat yung value added na ginagawa natin dahil na dry na yung bigas, nagiginiling na, final finished product na, napalis na, lahat na nagawa na, na-sort na, alam na natin ang broken, at lahat yan ay tataas ang presyo ng binebentang bigas. Imbis na ang trader o kung sino man yung retailer ang kumikita, dapat ang farmer ang kumikita. Kaya yan ang ginagawa rin natin, gagawin din natin para sa coconut. Natutulungan natin lahat ng ating mga farmer para yung value added. Kasi paglabas dito sa plantang ito, Final product na eh. Packaging na lang ng konti, yung sa tulungan kayo namin sa marketing, sa promotion. Paabutin natin yung ginagawa ngayon ng DTI na dinigitalize lahat para kahit na yung nandito sa MisOr, pwedeng makiusap sa merkado sa labas ng Pilipinas at export na yan. Malaking malaking potential masyado.